Ang iniulat na namatay sa flash flood sa Agoncillo, Batangas.
Where at least 47 people were killed. The victims include 18 people who were buried alive in a landslide.
Rescue operations are underway in the northern Philippines and in the southern Luzon province of Batangas, where
In Agoncillo, 8 deaths were recorded, 17 people are still missing.
Ganito kalawak ang pinsalang idinulot ng Bagyong Kristine sa bayan ng Agoncillo sa Batangas.
Hindi lang buhay kundi pati kabuhayan ang apektado ng Bagyong Kristine sa Agoncillo, Batangas.
Din sa landslide, nawasak ang kalsadang nagdurugtong sa bayan ng Agoncillo at Laurel.
Babangon tayo, mahal kong Agoncillo. Luha ng kahapon, kailan kaya tayo ulit makakaahon? Sa bawat ulan na pumapatak, luhang sandamakmak, mga mamamayang hindi mapigilan sa pag-iyak. Bawat hampas ng hanging habagat sa lupain at daan na siyang naging dahilan ng pagkabiyak. Ang nakakabahalang ingay at alarma ng sirena, kasabay ang agos ng baha na kulay tsokolate sa bawat kalsada, bagyong nagdala ng perwisyo ng lubha, ang nagdulot sa mga tao ng takot at pangamba. Ang buong bayan ay di nakaligtas sa tindi ng trahedya. Maraming tahanan ang nawasak, nasira. Mga kapatid na patuloy pa ring nawawala kasabay ng pagguho ng mga lupa, ang pagpunas ng mga natuyong luha, ilang kasapi ng pamilya'y tinangay na matinding baha, dinala sila sa kung saan hindi na natin sila makikita. Dinala sila sa kung saan ang pagitan ay langit at lupa. Bagyong nagdulot sa atin ng matinding kahirapan, ngiti ng bawat isa. Kailan nga ba kayo ulit masisilayan? Tila ba'y malaki ang galit ng mundo kaya't ganun na lamang kung paano tayo sirain nito. Kung sa ulan, nanatili kang nakatayo. Kaya't sa munting ambon lang, huwag kang susuko. Sa pagsigaw mo ng saklolo, sana'y huwag mong kalimutan banggitin ang pangalan mo. Maraming buhay man ang nasawi, salitang pagsuko ay isinantabi, sapagkat ang buhay sa kanila ay hindi natatapos ng isang gabi. Kababangon lang sa bulkan.
Tulang disyerto na.
Sinailalim na po sa state of calamity.
Pagsabog ng bulkan.
BagyongKristineph naman ang iniwan, saludo ako sa kapwa ko mamamayan. Sa gitna ng kagipitan, kahit lubog ang mga pinundar na pinaghirapan, nakukuha pa rin ang magtulungan. At ipagpapatuloy ang pakikipagbayanihan, sino-sino pa nga ba makikipagtulungan kundi tayo-tayo rin lang naman. Dahil hindi basta-basta sila sumusuko. Dahil ang bawat Agoncillo ay may katutubong mababait na puso at dugong positibo. Kaya sa muling pagsikat ng araw, tayo muli babangon. Sama-sama tayong nalugmok sa kahapon, sama-sama rin tayong aahon para sa kinabukasan na may bagong pag-asa na sinira ng panahon, kaya't laging isiping pagsubok lang yan. Tayo'y may Panginoon.